For today's videos nga guys, ay gagawa kami dito ng kubo sa likod bahay. Ang gagamitin naming panggawa ng kubo ay ang mga tarapal ng mga kandidato. Pagdidikit-dikitin nga natin to guys para mapakinabangan at hindi maging kalat. So guys, kakasama ko nga ang mga kapatid ko at gagawa kami ng bahay-bahayan din sa likod bahay namin. Nang meron kaming tambayan kap at kainan din sa tanghali pagka napakainit sa loob ng bahay, eh, pwedeng kumain dito. Ayan guys, pagdidikit-dikitin nga lang natin to ng stapler. So guys, marami-rami yung nakuha namin. Pinulot lang namin yan dyan sa may mga gilid-gilid ng karsada. At saka sa mga puno-puno, sa mga bakod-bakod. Maraming mga nakadikit na poster dyan ng mga kung sino-sinong kandidato. Kaya pakinabangan natin to guys kasi tarpaulin din to. Pwede itong pambubong, pwede itong gawing bag kung mahalikhain kang talaga. Tapos pwede mo rin siyang gawing panabing sa mga umaanggi-anggi. Ang ginawa ko nga lang guys ay in-stapler ko siya isa-isa. Pinagdikit-dikit ko at ayan na nga ang resulta guys. Tingnan nyo naman, di ba nakagawa na ako ng pambubong namin. At kinulang pa nga guys ang aming nakuwang tarpaulin kaya si Bunso ayan patuloy pa rin nagbabaklas. So ayan guys, si Bunso ang masigasig na taga-baklas ng mga kahoy-kahoy sa gilid at magmimerienda muna tayo guys ng guyabano din eh. May hinog na guyabano din eh sa may gilid at ayan, tirahin na natin to guys. At tapos na nga guys ang ating ginagawang kubo, kaya naman magmerienda na tayo ng tinapay. At magkakape tayo din eh, ayan. Ayan, di ba may bubong na guys? Ayan si Danda, si J B, si Renz. Basta may kapit asukal lamang din sa aming likod bahay, eh, pwede na yan. Napakasimple lang ng buhay guys. Maging masaya lang tayo kung ano lang yung meron. At kung ano lang nandyan, yung pagtiyagaan. Diba guys, pati yung pusa nandito. May laing kami dito sa likod bahay. Mamaya ay magagata naman kami. Natapos nga ng pag ganun-ganon yung bahay kubo na gagawin namin. Pag ganyan lang pansamantala. Importante may bubong. Importante may nauupuan din sa may likod bahay. Ay napakasarap talaga ng hangin. Ayun. At ayan, nakaubad pa nga. Naku nga ni, patay nga ni ako din eh. Hindi pwede nakaubad sa, sa video-video. At ayan nga guys, may manok ako din eh. Ay hindi pala sa akin, kay paring Norlan pala yan. Binibenta ko nga pala yan guys. Ayan. At ere ang pinakamaganda, si Puti. So guys, meron din ditong bulik. Ayan, si Bulik yan. So guys, kung gusto nyo pumunta dito, bumili kayo ng manok. So ayan nga man guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking kaprasong video. Sana inyong pagtiyagaan hanggang dulo. Salamat!